Welcome sa Jawas Kitchen. Magluluto tayo ngayon ng adobong manok. Yan yung manok natin. Siyempre, suka, toyo. Yung panggisa, luya, bawang, pampalasa. Yung durog na paminta. Yan buo, dahon. Yan, dry seasoning, asin, sa kunting asukal. Yan, simulan na natin. Yan, maglagay na ako ng mantika. Yan. Mantika. Kunting mantika lang. Kalahating kilo lang manok natin eh. Kaya konti lang. Natin yung luya. Kailangan natin luya para matanggal yung lansa ng manok kasi malansa yung manok. Yan, luya. Tapos siyempre bawang. Sibuyas. Yan, yung manok. Yung manok. Manok, manok, manok. Yan, hinaan natin apoy at saka takpan muna. Yan, hayaan natin lumabas yung tubig sa mantika ng manok. Ayan na, lumabas na yung mantika at saka tubig. Lalagay natin ngayon yung suka. Yan. Saka konting toyo, gagamit kasi tayo ng asin. Kaya konti lang toyo lagay natin. Yan, ilagay na rin natin to. Yung mga pampalasa. Yan, sama-sama na yan. Yan. Lubog lang natin. Yan. Saka takpan ulit. Yan. Antayin natin lumambot yung manok.
Ayan. Ang adobong manok natin. Yan, medyo may sabaw. Nasa sa inyo to kung patuyuan nyo o ganito lang. Depende sa inyo. Kasi yung iba gusto yung tuyo. Yan, luto na to. Yung adobong manok natin. Sarap, kain na na, kain na na, kain na na. Yun, umusok-usok. Sarap.